Hello mga kabarkads! Another day, another vlog na naman tayo ngayon mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads is nandito tayo sa simbahan ni Pastor Quiboloy. Ano, napakaganda dito. Lalo na itong overpass, oh. Very unique, naka-spiral pa. Tapos very unique yung color dito sa design sa spiral. Nag-iisa lang yan dito sa Davao City, dito kay Pastor Quiboloy itong overpass. Pero hindi pa yan nadaanan, naka-close pa yan. Pero yung target natin dito is pupuntahan natin itong Santa Lucia Mall kasi may nag-request sa atin kung kumusta na ba itong mall dito sa itong Santa Lucia Davao. Kasi ang tagal na nito, pero base makikita natin dito sa labas is tapos na siya sa external. Wala na nagtatrabaho. Kung bakit ba natagalan ito nagbukas, dahil mas nauna pa ito natapos sa NCCC. Yung NCCC magbubukas na ngayong December yung supermarket yan. I-update natin ngayon kung kumusta na ba itong Santa Lucia Mall Davao. Yan, let's go!
Ewan ko mga kabarkads kung bakit parang na-pending itong Santa Lucia Mall. Kita natin dito is wala na nagtatrabaho dito sa loob. May problema siguro ito. Kung hindi nagkuhan ito sa mga processing dito sa Davao City. Kasi itong Davao City mga kabarkads, may mga association ito dito sa mga malls. Hindi ka basta-basta makapagtayo dito kung wala kang mga, anong tawag niya, yung mga ayan, parang magkuhan ka ba kanang sa mga negosyante dito sa Davao City, makig partner yan, pwede ka makatayo dito. Kasi yan, ready ready na itong Santa Lucia Mall. Kaya kung kuwan lang ito, mga sa middle sa ngayong taon is nagbukas na ito kung talagang tinutuhanan talaga itong pagbukas dito sa Santa Lucia Mall. Yan.
Kasi maraming nagtatanong sa atin kung kumusta na ba daw ito, itong Santa Lucia Mall. Yan na, nauna pa ito natapos doon sa NCC MAA. Pero ngayon is mauna pa magbukas yung NCC MAA kasi talagang target nila doon magbukas talaga ngayong December. Sa sunod na buwan, may nag-comment nga sa atin December 10 magbukas na daw yung supermarket lang sa NCC Mall. Pero ito, ready ready na ito. Ano, may guard lang nagbabantay doon, no? O opisina ba yan? Ginawa nilang opisina doon na area. Yan ay parang opisina pala ginawa nila dyan, no? May tao sa loob. Ginawa nilang ano, may parang model house sa mga kwan yata nila. So pa ngayon ginagamit pa. Wala pa talagang target. Ano, ready na yung kwan nila mga kabikers. Ready na yung mga parking space nila. Yan. Dito. Ay nagtatrabaho pa din pala doon dito sa likuran. Yan. Oh, may nagtatrabaho pa rin pala dito. May pumapasok sila sa loob. Yan. Ah. Nako. Wala pa yung target ko ba no? Kung sa mable? Wala pa yung target?
Ha?
Wala pa yung target ka na sa mable no?
Wala ba?
Sige pagtrabaho sa loob.
Oo.
Dugay-dugay na po no? Maunhan.
Oo.
Ha?
Ano ba sa bawon?
Ah, maunhan pa na sa NCC MAA?
Ha?
NCC MAA, moable na dito karon sa bulan.
Oo. Una pa to?
Mas una pa na naman.
Ang sinema ni, tulo ka sinema, human na.
Ang man na?
Oo, third floor. Second o ground, yak basement na lang.
Ang kuan nila. Ah, sunod tuig pa gid no?
Ha?
Sunod tuig pa no?
Tuig pa eh.
Ang gani wala kung gitinuod lang no, kuan gini. Abli gini unda ni.
Gamay lang ko trabahante ani.
Pero nagtrabaho rin diya, gamay na lang.
Pareha sa una.
Puno-puno yun. Di para sa NCC oh, grabe full blast dito. Kuan yun siguro, gapas po siguro yung kuan ano. Kining,
Kasi mga tiles uban na mo, eh, trabaho na mo.
Ha?
May trabaho na mo, balik og tiles.
Tiles?
Tao.
Ah.
Baktas.
Ay, di ba tanggal na po?
Ito. Tanggal.
Palpak?
Kuan, bungol ba?
Ah, mao gyud kasagaran gud.
Oh, tanggal.
Di matarong. Bugayan kung mapadayon na mga upang man na. Ano? Sige boss, salamat kayo. Ah. Yun, wala pa talaga ang target dito mga workers. Kailan nagbukas dito ito? Trabante pala yun si sir. Oh. Yan, oh, ito yung basement parking nila. Sa ilalim, marami pala yung tratrabuhin. May ilaw na pala ito eh. Oh. Ang na-operate na pala itong mga kuryente dito. Ang cinema daw nito is tapos na daw. Yun na lang sa kuwan, may mga back job daw na inuulit dito sa trabaho sa loob. Yan, ikutin natin doon. Marami ng tayuan dito, soon to be bitter. Mga food ko ano na nag-aabang na dito.
Yan, good morning mga kabarkads. Ngayon mga kabarkads is may nag-request sa akin na puntahan daw natin itong Santa Lucia Mall dito sa may communal park na ito siya ng communal dito sa may Diversion Road. Sarap lang ng airport ito. Itong Santa Lucia Mall. Kung kumusta na ba? Kasi matagal-tagal na itong natapos itong building nila. Pero based sa natanungan natin doon, kanina is trabante pala yun dito. Yan, marami pa daw mga back job sa loob daw, lalo na yung mga tiles tinapos nila, pinulit nila yan para tatapusin. Wala pa talagang target kung kailan talaga magbukas ito. Siguro mga next year na siguro itong Santa Lucia Mall.